Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Nais kong batiin at pasalamatan ang aking mga masugid na tagapakinig at tagasubaybay. Tuloy-tuloy lang po tayo. At God bless po sa inyong lahat. Naway nakatulong at malaking kasangkapan ng Diyos ang aking mga video upang ikay tawagin, pukawin, palakasin at palaguin sa iyong pananampalataya sa Panginoon. Mga kapatid, sa muli ay inaanyayahan ko po kayo na makinig, magsubaybay sa aking gagawing daily devotion. Monday to Friday po tayo. 8 PM. po yung ating upload. Kung kayo naman po ay napagpala sa ating mga videos na ina-upload, naway huwag po ninyong kalimutang i-share ang mga videos dito sa aking channel, at para sa mga bago pa lamang po ay inaanyayahan po kitang mag-subscribe at pindutin lamang po ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa tuwing mayroon po akong bagong upload. Na-welcome po mga kapatid sa ating daily devotion Monday to Friday, 8 PM. At day 1 po tayo ngayon mga kapatid. At yung teksto na ating pagbabatayan ay nandito po sa unang Pedro 2:24. Ang sabi, sa kanyang pagkamatay sa cross, pinasan niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y pinagaling na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, mamuhay sa kalooban ng Diyos. Now dahil po sa kasalanan, tayo po ay lumihis at lumayo sa Diyos. Iniisip na lang natin yung ating mga sarili, nakalimutan na natin ang ating pinanggalingan at kung sino ang naglikha sa atin. Noon sa panahon ni Noe at maging sa Sodoma at Gomora ay hindi niya pinanghinayangan ang mga tao na malipol o mamatay, sapagkat ang tao ay sukdula na ang pagkakasala. At kung tutuusin, kaya naman niyang gumawa ulit ng bagong tao na mamumuhay sa katwiran. Dahil ang kasalanan ang bumulag sa atin para hindi natin makita ang katotohanan at kagandahang loob ng Diyos. At wala nang paraan at solusyon ang tao para mahango at maligtas sa kasalanan. Ang Diyos po ang gumawa ng paraan upang muling makabalik ang tao sa Diyos. Si Jesus ay namatay para sa ating mga kasalanan, upang tayo ay tubusin at iligtas mula sa pagkagapos ng kasalanan. Nais niyang tayo ay mamatay na sa kasalanan. Ang ibig sabihin ay hindi na tayo mabuhay o mamuhay dito.
Dahil sa pagtubos ni Jesus, gusto ng Diyos na muli tayong magsimula sa buhay na may layunin o halaga. Nais niyang mamuhay na tayo sa kanyang kalooban. Malaya na tayong makalapit, sumampalataya at sumuko sa Diyos upang tayo ay kanyang matulungan na masunod at matupad ang kanyang mga kalooban. Ang sabi po sa Biblia sa Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Kapag tayo ay namumuhay na sa kalooban ng Diyos, patunay lamang ito na mayroon na tayong espiritual na pagkaunawa at nabuksan na ang ating mga espiritual na paningin para sa katotohanan at pakikipagrelasyon kay Jesus. Kaya mga kapatid, kung bilanggo ka pa sa kasalanan, paniwalaan mo si Jesus at sampalatayanan mo na siya ay namatay para sa iyong mga kasalanan. At isuko mo ang iyong buhay kay Jesus at hayaan mo siyang siya ang maging Panginoon ng iyong buhay. At mamuhay ka na sa kanyang kalooban. Naway mayroon po kayong naunawaan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.